Ah, hindi ko kayo na-update sa aking ano, repotting plan. So, pero naka, ano naman siya, naka-record naman siya para walang daya. The same, the same day ko siya ni-repot at the same din yung mga laki nila. Mahigit isang dal-, dangkal na yung mga ano niya, yung haba niya, at maraming branches na pwedeng kunin. Ang dahon niya dati ay uh, tatlong piraso. Uh, nagrepot ako, sabay din ito. Kaya lang ito nandun sa maliit na paso. Ayan, pero sobrang ganda niya. Ayun mga kapromdi, uh, irerepot ko yung ferns na nabili ko na one hundred pesos sa per pot. Then, syempre mas gaganda siya kapag iniligay sa mas malaking lalagyan. So kaya ito, kumuha, uh, bumili ako uh, ng panghanging, ano, hanging plant. Meron na siyang self-watering. Once na diniligan mo yung water, ay diniligan mo yung halaman, so yung water mapupunta sa ilalim. Kaya kahit na hindi ko diligan ng ilang araw, okay lang. So since na fern naman yung ferns ang itatanim ko dito, so hindi naman siya matakaw sa tubig. Gusto niya nga mas ma, ano, palagi siyang tuyo. Kaya ayun. So yung soil ay hinaluan ko ng mga uh, dahon na nahulog galing sa puno. So walang special dito sa soil na ito. Uh, ordinary soil. Galing lang dyan sa tabi-tabi.
Ay, yung Episcia, ah, tatanggalin ko dito sa ano ng begonia kasi nasa begonia siya para mas uh, mamakabuelo siya. Ayun. Ay, hindi ko masyadong pinano, pinuno yung ano, yung pot ng ano, lupa kasi mabigat.
Hindi yata naka-center. So, okay naman yan. Okay lang siya. Ayan. Ah, uh, ito. At uh, syempre ito another ano, variety ng begonia, ay ng Episcia. Uh, tinanggal ko ulit dun sa ano sa natataniman niya kasi that time nung tinanim ko siya, wala akong mga ano lalagyan, mga wala akong mga paso, kaya pinagsama-sama ko. So ito medyo nag-grow na, ilalap, ililipat ko siya dito sa ano uh, sa lalagyan kasi nakabili ako ng lalagyan na tatlong piraso nga lang <laughs> nabili ko. So thank you po kay Ate Brenda. Uh, ayun. Marami pong salamat. Nakabili po ako ng paso. Then, ayun, nabigyan ko yung nanay ko, kapatid ko. Then, ayun. Thank you po. So, tatlong, ay dalawang variety na ito. Meron pa eh. Uh, marami pa, marami pa ako dapat ipat, uh, i sama. So, ito another variety ng Episcia. At uh, hiniwalay ko ulit dun sa isa kasi dalawa sila dun sa isang puno, sa isang paso. Tapos ang liit-liit pa na nilagyan. Kaya ito, makakabilo na siya dito. Uh, next time. Ito na yung ferns na niripat ko. Ito yung isa, uh, medyo malagong-malago na siya. Uh, at ayun, ganda-ganda niya ng tingnan. Uh, medyo nalamog lang siya ng bagyo pero pinasok ko naman siya sa kubo. Kaya lang yung hangin dito sa ano kubo ko, uh, tagos-tagusan. Kapag malakas yung hangin, parang ano dumadaan lang, dumadaan din sa loob ng kubo. Uh, ito yung another na ano ferns na ano no ko niripat. Medyo Ay, hindi ma- mabagal yung paglago nila. Nasa ano na nga, siguro mga eighty days na ito ka-Promdi, kasi inano ko to ng Augustine. So dahil busy-busy ako, ah, hindi ko kayo na-update sa aking ano, repotting plan. So pero naka ano naman siya, naka-record naman siya para walang daya. So another variety ka-Promdi, nung the same day ko din na ano, uh, same day ko rin siya nilagay sa paso, niripat. Ito ang ganda niya na mga, yung Episcia kasi mas madaling lumaki. Uh, depende sa klase ng Episcia, minsan mabagal yung iba. Then ito, uh, Episcia, namumulaklak siya at napakagandang tingnan. The same, the same day ko siya niripat at the same din yung mga laki nila. Then ito, kulay pink at ang ganda-ganda niyang tingnan. Pero dito sa ano, banda sa ano, hindi siya masyadong nag-grow. Mayroon siyang part na, na ano, nag-grow kung saan siya nakatapat. So ayun, dahil maliit lang yung tinanim ko, ayan, maganda na siya. Magandang tingnan. Then ito naman ka-Promdi yung ano, yung nakikita nyo sa pinapakita ko habang nilalagay ko sa paso. Ayan, hindi siya masyadong ano, lumag, uh, humaba. Pero ano siya, uh, anong tawag dun, ma mataba siya. Mabagal lang siyang humaba, yung mag, ano, mag-branch. Ayan. Pero yung isa naman na nilagay ko, sobrang dami yung branch niya. Oh. Uh, parang ano na siya, hanggang dito na parang mahigit isang dal- dangkal na yung mga ano niya, yung haba niya, at maraming branches na pwedeng kunin, na pwedeng iripat. Then another one ka-Promdi, itong isa, uh, hindi naman siya, mabagal din siyang ano, gumapang. Uh, ganun pa rin yung ano niya, hindi masyadong lumaki. Pero kasi nalalamog siya minsan, ano, uh, tinutuka ng pag nalalagay ko sa ano, sa saan tawag dun, sa ano, sa lapag, nilalapag ko sa ano pag umuulan kasi, pag humahangin, iniisip ko baka mapigtas yung ano niya, nilalagay ko sa ano, lupa, ano, sa baba, tapos tinutuka siya ng mga manok. Ayan, kaya minsan yung minsan akala ko hindi siya lumalaki, yung pala napuputol. So ayun. Then another ka-Promdi, uh, kasabay ng pagripat ko na yung aking red cherry dito. Kasi may nag-tip sa akin na dapat uh, i-ano ko yung ano, red cherry para dumami. Uh, ayan, uh, malago na siya. Hindi ko lang naipakita yung pinaka ano niya, uh, pinaka yung original na uh, kung ilan dahon siya, but ang dahon niya dati ay uh, tatlong piraso. Then, kasi matagal lumag, uh, lumabas yung dahon niya. Ayan, ilang dahon na siya. Pito, Uh, yung isa lumalabas pa lang. Yung, uh, pag lumabas siya, ang ganda-ganda niya, uh, kulay, kulay pula. So hindi ko masyado dinidiligan kasi baka ano, uh, maano siya, ma, uh, maano yung mga ugat niya kasi hindi na masasanay sa tubig. Mas gan, mas gusto niya yung dry, kaya ano, hinayaan ko lang siya. Hindi naman siya namamatay at uh, ang ganda niya, uh, lumalaki na siya. Sana yung lumaki yung gustong-gusto ko na yung parang malaking malaki. At ito ka Promdi, sabay kasabay din ito nung ano, pag uh, paglagay ko dun sa ano, uh, nagripat ako, sabay din ito. Kaya lang ito nandun sa maliit na paso. Ayan, pero sobrang ganda niya. Tingnan niyo naman yung ano, uh, pagka tubo niya, ang haba-haba niya. So eighty days ang ano niya. Minsan yung iba uh, masyadong maliit, uh, matagal siyang lumago. But uh, na, pag nasa ano naman siya, nasa lapag, ang laki-laki niya, sobrang taba. Ito katulad nito, ang ano niya, uh, pinutol-putol ko na ito ka Promdi kasi masyado nang humaba. Kasi pag once na nakaano yung tangkay niya, uh, nakalapag sa sa soil, nag-uugat din siya at yun lumala, uh, napapabilis yung paglaki niya. Kaya ayan, uh, pinutol ko na siya. So eighty days din yung ano nito, yung tagal niya diyan sa paso. Halos uh, same day ko din naman siya inano, niripat diyan. Ayan.